Eto, sigurado makaka-relate kahit yung mga nakikinig lang sa kanto, yung mga nagpapahinga. Ito ay usapang, syempre lahat mahilig dito, pagkakaperahan.
Nako, 'di ba lahat naman na naghahanap ng mapagkakakitaan, syempre, dahil ito ay uh, necessity sa ating lahat, no?
Ayan. <laughs> Mhm.
Kailangan nating kumita para magkaroon ng pagkain.
Oo, at sa sa panahon ngayon, lahat, 'di ba, nabibili na.
At yun.
Huy!
Meron pa rin hindi.
Ah, sa bagay, meron. Pero as of now, para mabuhay, meron.
Oo, meron pa rin hindi.
Kahit ngayong malamig na simoy na hangin o aircon, binabayaran ng pera. <laughs>
Tama ka dyan. No?
Di ba? Ang question is, paano? How to earn, paano mag-budget, and saan dapat mapunta yung pera?
Ako, actually, napakahirap ng tanong mo, no? Kasi syempre, uh, lahat tayo may kanya-kanyang diskarte sa buhay, 'di ba?
Mhm.
So siguro simulan muna natin, no? Ano ba yung mga magandang pagkakitaan ngayon?
Hmm. Yung hindi nalalaos, hindi naluluma, food industry kasi lahat, lahat gutom. <laughs> Lahat kumakain.
Actually, yan yung laging sinasabi, no?
Mhm.
Uh, kung gusto mong magsimula ng maliit na negosyo, eh, pagkain, you won't go wrong with food.
Yes.
No? And, pero syempre, hindi lang ito basta-basta lang uh, gumawa ka lang, magbenta ka lang ng pagkain. Kasi syempre, like any other business, no, kailangan mo ring pag-isipan. Uh, ano ba muna yung uh, ibebenta mong pagkain? That's one.
Mhm.
Number two, yung lugar mo ay uh, okay ba? Hindi kasi porket masarap ang iyong luto, eh, papatok na kagad siya.
Depende sa lokasyon.
Diba?
Mhm.
Pangatlo, yung iyong uh, supply. Gaano mo ka mahal nakukuha or gaano mo kamura nakukuha yung iyong uh, product na ibebenta mo, di ba?
Product. Mhm.
Siyempre, kung ikaw magluluto, mas maganda rin na mas mura yung mga ano mo, uh, let's say gulay man yan or uh, manok or what.
Mhm.
So, kailangan maayos mo rin yung iyong uh, supply chain na tinatawag, no? At syempre, kung gaano mo rin kadalas bibilhin yon.
Mhm.
Kasi sa totoo lang, ha, hindi madaling magbukas ng uh, isang ano, bentahan ng pagkain.
And sensitibo din ito kasi 'di ba? Kailangan uh, mapro- eh, maproseso eh malinis at talaga namang sabi nga nila budget friendly kung depende naman siguro sa lugar and kung environment, so sa lugar ba na to eh patok ang mga, mga mura, ang mga buy one take one. Pero uh, sa tingin ko pinaka problema din dito budget eh. Kung lahat yan konkreto at wala kang budget, ang hirap. Depende talaga.
Pero normally ba, magkano ba, kung ikaw tatanungin ko, Magkano ba sa tingin mo ang kailangan ng isang tao para magsimula ng kanyang maliit na food business?
Maliit. Simulan natin sa pinakamababang antas. Kung ako ay kumikita ng hindi naman ganong kalakihan, sabihin natin kung ano yung meron ako, like five hundred. Mahirap na sa panahon ngayon na kung nasa pina- mababang antas, mahirap na.
Actually, below minimum wage yun.
Mhm. Mahirap na kumita ng ganon. Pero if makakapag-ipon ako ng ganon ng five hundred, siguro ah, dapat two fifty magastos ko sa ah, maging puhunan ko. two fifty, ah, yung one hundred ah, sa transport, ah, transportation o iba pang mga kakailanganin. Then yung iba, kailangan pang change ako. So pwede siguro yung mga ah, merienda pang estudyante kasi una-una target market ko yung syempre yung affordable and yung kakasya sa budget ko. And of course, pipili ako ng ano ba, ng food na talagang kikita rin ako, yung malaki yung income.
Ano ba yung mga sample ng mga pagkain na siguro pwedeng uh, as a start, no?
Mhm.
Na lutuin at i- ibenta ng ating mga kakalye. Kasi syempre, may, tayo, mahilig tayo sa mga ano, di ba? Pagkain nga naman. Ano ba yung, ako, paborito ko dati yung ano, kwek-kwek.
Ah, kwek-kwek. Oo, pwede. Pero simulan na natin sa sweets.
Sweets. Anong klaseng sweets?
Y- Yung madali, ano ba, ah, Graham Ball.
Graham Ball.
Yes, kasi yung magiging ano mo dito, puhunan mo dito, hindi naman naabot ng five hundred. Actually, hindi nga aabot ng kalahati.
Hmm, magandang idea yan, Graham Ball.
And pwede mo siyang ibenta, depende kung ano yung palaman mo kasi doon nagkakatalo lahat eh.
Ano ba usually ang palaman?
Ah, marshmallow na aabutan ko kasi yun ang pinaka-affordable din sa palengke.
For
Pwede rin naman lagyan ng chocolate. Pe- depende eh, depende sa choice ng mga tao. Pero yun nga, ang pinaka-common is yung marshmallow, which is pwede mo siyang ibenta guys, ah, mga kalye ng lima to six pesos. Yan.
six pesos isang ano, Graham Ball.
Isa. Mm, depende sa laki eh. Pero yung ano nga, minimum na, ay, ma- ganyan maximum ng laki. <laughs> Bakit ganun? <laughs> Bakit? Ayoko. At ganun siya yung shape niya. Oh.
Dayo, yung ano lang, reasonable size.
Bilog. Mhm.
Kasi syempre, ako, ang payo ko lagi, no, kung tayo gagawa rin ng produkto, ah, huwag tayong maging ano, ah, madamot, 'di ba?
Mhm.
Yung tamang-tama lang, hindi naman kailangan malaki, sobra, hindi naman kailangan maliit din. Ah, kung ano yung tama for the price, 'di ba?
Mhm.
Kasi syempre, naintindihan naman natin na kailangan mo rin kumita.
Yes.
So, dapat balance lang siya. Ayan. Pero sa Graham Ball na sinasabi mo, ano pa yan? May sausawan pa ba to?
Wala, wala, wala. Ito, ano na to, kung ano, kung ano yung nakita mo yung nagkakain, susubo mo na lang.
Ah, so para siyang ano lang.
Oo. Sweet, Niro-roll lang siya sa ano, sa may iba gumagamit ng Milo, tapos yung graham na crush.
Crushed Graham.
Oh, yes. Then gumagamit silang evap or yung evap or yung condense, then may mga sprinkle-sprinkle sa taas, ganyan.
So napakadali lang pala gawin to, no?
Yes! Kahit bata.
Less than, I think less than ten minutes, makakagawa ka na.
If up, ma- mahilig ka ng gumawa nito, yes. Pero pag hindi pa, syempre may mga pa-follow ka pa na instructions, aabot ka twenty minutes na siguro pinakamatagal. Pero yes, possible.
twenty minutes.
Mhm.
So maganda, I think, I think maganda to ibenta sa mga malalapit sa eskwelahan.
Oh yes, and kahit yung mga estudyante actually, pwede nilang ibenta sa loob.
Oo nga, no? Ah, ah, syempre, ano, <laughs> uso ba yung nagbebenta ng mga pagkain sa eskwelahan? Sa loob?
Yes! Oo! Walang bawal. Alam mo, public school to ha, kasi nag-public school ako, pwede.
Pwede.
Kaya ko siya nai-recommend kasi based on my experience, isa yun sa mga pwedeng ibenta at madali. At mabilis maubos. Trust me, umagang-umaga ubos agad.
So sa limang, sa, sa puhunan mo na limang daan, kunyari lang, ilang, ilang Graham ball ang magagawa mo doon average?
Mhm.
At the same time, ilan yung estimated na kita mo doon?
Kung noon, yung five hundred makakagawa ka na ng ilang Tupperware, mga lima o apat na Tupperware, which is, ito yung mir- ah, pinakamaliit lang, ganyan.
Gano'ng kalaking Tupperware to? Ay, yung parang ano lang, parang lunchbox lang.
Lunchbox, yes. Then, ang laman nun sabihin natin nasa eleven, o sabihin natin fifteen, pinaka-maximum.
fifteen pieces ng Graham balls.
Oo, pagka, depende sa laki, ten to fifteen. Then, kikita ka doon siguro nasa eight, nine, oh, eight hundred, pwede na.
eight hundred.
Depende sa price talaga.
So almost mga tatlong daan average, no? Sa isang araw.
Mhm.
So kung mas marami ka pang nagawa, mas marami kang mabebenta, definitely mas malaki ang kita mo.
Oo, at may matitira pa actually doon sa mga ingredients mo. Hindi lahat yung magagamit mo eh. Yung sinasabi ko is, yung mga ah, pwede mong ibenta na gusto, eh, pa- iniisip mo pag magbebenta ka yung alam mo mauubos. Pag wag sobra-sobra, syempre, may kantin. Wag natin ubusan ng, <laughs> ng mabebenta yung kantin.
Tama nga naman.
Di ba?
Pero sa sa Graham ball, ano pa ba usually ang nauusong ibenta?
Ah, eh, syempre may balutin mo. <laughs> Yung sa binibi, yung mga nakikita sa mga birthday is Shanghai.
Shanghai.
Ayan, oo.
Paborito yan ng wife ko actually.
Ayan. Ay, magaling ako gumawa ng Shanghai. Baka naman. Gano'n. <laughs> Baka magparinig. So, yun nga, Shanghai. Kasi, mag-e-ex lalaki. Yung, eto, to, to, exact price, kasi experience ko, two fifty. Pwede na.
two hundred fifty pesos ang puhunan.
Mm-hmm.
Mag-ilang Shanghai yon?
two hundred, oh, one fifty to two hundred pieces.
Two, sabihin natin one hundred fifty pieces. Magkano mo binibenta naman ang Shanghai?
Mm-hmm. Ah, sa iba, fifteen, fourteen, twelve. Yun yung kanila.
Paano fifteen, fourteen, twelve? Medyo Bakit? Bigyan.
Kasi iba-iba, depende sa ka katulad ng sinabi mo Ed, depende sa location. Yung iba 'pag alam nilang wala masyadong gano'n, fifteen tinataasan nila. And depende sa quality, yun ang sinisiksikan nila. And yung fourteen, kaya nila binababaan kapagka meron na silang kakumpetensya.
Mm-hmm.
Siyempre para bigyan lang ng, ah, discount yung mga mamimili. Ah, twelve, yun yung talaga 'pag nasa school. Yun na yung marami ka nakakompetensya, yun na yung pinakaano nila. Pero ako, dahil ako ay estudyante na gustong makapag-aral that time, ten pesos Ed.
ten pesos.
Kikita ka na, maniwala ka sa hindi.
So maganda na to, no? Syempre pangbaon.
Yes, oo.
Diba? Pamasahe para makapasok sa eskwelahan at makauwi rin. At syempre pandagdag sa mga ano, no?
Yes.
Pinabibili, mga pang-assignment, mga project, 'di ba?
Mhm. Matrabaho lang, yun ang ano dun, matrabaho unlike sa Graham. Eto yung pang ano, mga estudyante pwedeng-pwede 'to.
Maganda nga 'yan.
Mhm.
So sa mga kakalye natin, no, na nakikinig, ayan na dalawang tips na, no, for you guys.
Yes, pang ano yan, siyempre Gen Z, yung mga gustong mag kahit nga elementary kung talagang mindset nila magkapera o mag-business, makatulong sa magulang, pwede po ito.
Mm-hmm. Oh, yung iba naman nga nagdadala ng ano eh, school supplies.
Ay.
Kasi pag may, lalo na pag may mga ano, 'di ba?
Sa inyo ba, paano?
Di sa amin ano kasi, sa school ko may canteen kami, may kumpleto na lahat.
Ah, so
So pag meron kang kailangan, doon mo na bibilhin, 'di ba? Usually pag private ganun eh.
Eh, private pala 'to, eh. Ibang usapan pala 'pag fra- private, 'di pwedeng magtinda?
Sa amin di uso.
Ah, kaya pala natanong kung pwede. Sa public, hmm, sabi natin fifty percent pwede. Huwag kang magpahuli.
Oh, pero napapa- <laughs> napapansin ko naman kasi sa labas din naman ng school, marami din naman nagbebenta eh.
<chuckles> 'Di ba?
'Di ba?
Mhm.
So parang open market din siya. Tsaka madalas din ang mga public school natin malapit din sa mga palengke.
Yes. Mhm.
Napapansin ko rin yan, no? Which is a good thing din kasi syempre uh, mas mabilis maka-access ng pagkain kasi wala naman usual ang canteen naman, hindi naman lahat kumakain doon eh. Kadalasan naman mga uh, kabataan natin nagbabaon din.
Mm. Yes, 'pag nagtitipid yan nagbabaon.
Tipid.
Pero siyempre 'pag gustong bumili, 'pag sa classmate mo lang tatabi ka lang, pabili. <laughs> Ah, <laughs> ayun lang.
Oo. Kung di mabili, hingi.
Ay wag natin gagawin yun mga sa nagbi-business, wag talaga.
Yeah. Oh, di, actually, payo ko dyan sa mga gusto magsimula ng negosyo, no?
Naku.
Iwasan nating magpautang.
Ay, oo.
Oo, kasi pag nagpautang tayo, eh, ma- paano yung pangpaikot natin? Diyan, actually, dyan madalas nalulugi yung ibang mga business, no?
Mhm.
Katulad ng mga sari-sari store, 'di ba? Kasi once na yung puhunan mo eh hindi umikot, ginastos mo sa ibang bagay, eh mahihirapan kang bawiin yon, 'di ba? So eventually, wala kang maititinda na, <laughs> wala kang mabili, 'di ba?
Oo. Hindi mo rin kasi maiwasan minsan pagka, "Mare kailangan ko na, alam mo naman si kumpare mo ganyan, pero sweldo naman." Yung mga ano, alam mo yung friendship? Yan, friendship card.
Oo. Di actually, ang payo ko diyan, no, ah, uh, Meron kang buffer eh. Kumbaga, ang pinapaikot mong pera, hindi ka pwedeng bumaba doon.
Mhm.
'Di ba? Siyempre, kailangan mo rin naman kumuha ng kita doon sa tindahan mo, 'di ba? Pero hindi mo dapat ginagastos lahat ng kita.
Yes.
'Di ba? At all costs, hindi pwede. So for example, kung ang kung ang average na kinikita mo sa isang araw isang libo, kunyari lang, malaki 'yon.
Laki na nun, ha? Laki na nun.
For for some sari-sari store, normal lang 'yon.
Yes.
'Di ba? Depende sa lugar eh. Ah, uh, kung ang isang libo ang kita mo, siguro yung two hundred fifty. Yun lang yung pwede mong kunin.
Mhm.
Yung seven fifty mo, pangpaikot ulit.
Ah, yun yung ma- ah, pinaka-advice para hindi malugi.
Oo, wag ta- wag nating uubusin lahat ng kita. Kasi gets naman natin 'yon.
Hmm.
May pangangailangan din ng pamilya natin. Eh, pero pag nawala yung kabuhayan mo, which is yung tindahan mo, wala ka ring makukuha sa future, di ba?
Sang Hmm, saan ka na huhugot, 'di ba?
Tama.
Oo. Napag-usapan na lang din natin yung paano, ah, sa ah, budgeting. Ang hirap mag-budget, eto na na meron ng business, meron ka ng startup.
Hmm.
Paano mo ba-budgetin yun kung ang pamumuhay mo is nandun ka sa level na sabihin nating wala kang kaalam-alam, wala kang idea?
Una kasi ang pagnenegosyo ay hindi para sa lahat.
Bakit?
Hindi kasi lahat ng tao ay ready. Yung mindset ready. Yung financial ready.
Mhm.
Kasi tandaan natin, lahat ng gagawin mong negosyo, meron kang kailangan puhunan or paikot. 'Di ba? Hindi pwedeng libre, hindi pwedeng ano lang, thank you.
Mhm.
'Di ba? Sabi nga nila, lahat ngayon may bayad na eh.
Oo, lahat halos.
Correct. So, ibig sabihin, hindi din naman lahat ng tao kayang mag-sacrifice or katulad ng iba, uh, pag nawala ng trabaho, eh talagang wala nang makain.
Zero na.
'Di ba? Kasi maririnig natin lagi, oh, magnegosyo ka para ano, yumaman ka.
Ayan.
Hindi ka magiging, sabi nga nila, 'di ba, may magkasabihan na hindi ka magiging mayaman sa pagiging empleyado.
Hmm. Go Narinig ko din yan, totoo pala talaga.
Totoo naman 'yon. Pero hindi ka rin naman magiging mayaman kung wala ka rin <laughs> puhunan.
Puhunan. So magsimula ka muna empleyado, 'pag nakaipon ka saka ano.
'Di ba? Hindi, it's not just about the money eh.
Hmm.
Uh, kailangan mo ring maintindihan na ang pagnenegosyo, kailangan mo rin ng kaalaman.
Yeah.
'Di ba? Hindi ka pwede pumasok sa isang bagay na wala kang alam. Dahil guaranteed na pwede kang maloko, pwede kang malugi, hindi mo alam pa paano patakbuhin ang isang bagay. Kasi akala mo, like, kumbaga nandun yung mindset mo na nag-a-assume ka lang na ito tama to, tama to, pero hindi mo alam mali pala.
Oo.
So yun yung sinasabi natin na kailangan natin ng experience. And saan natin makukuha yon? Magtrabaho muna tayo.
Hmm.
Yes.
Eh, ang tanong ng mga kakalye, paano nga makakahanap ng trabaho? Sa lalo na kung ang edukasyon ay limitado.
Actually, sa totoo lang ha, uh, number one challenge yan sa Pilipinas, no?
Hmm.
Uh, pinipilit nating baguhin yung education system natin. Kaya nga na-introduce yung K to twelve.
Yes.
Diba? Kasi ang concept ng K to twelve natin, pag-graduate mo ng K twelve,
Pwede ka na magtrabaho.
yun yung concept.
Yes, pwede.
Diba? Kumbaga para ka na rin nag, ano, two-year course.
Two years course, oo.
Ang problema lang, eh, hindi naman lahat ng kumpanya or negosyo ay tumatanggap ng ganun.
Hmm.
Diba? And at the same time, yung quality din ng ating education, no? Napapansin ko rin kasi to, hindi lahat ng uh, gumagraduate ay handa talaga.
Handa sa realidad o s- may mga kakulangan pa silang dapat malaman? 'Di ba nakapagtapos ito nga ang ano, eh, ang i- sasabihin na siyempre sasabihin namin ng mga Gen Z, "Eh, nakapagtapos na, akala ko ba yun ang unang-unang susi para makahanap ng trabaho, bakit parang hindi pa kami handa ngayon?"
Marami kasi factors involved, no? So una, uh, pinaka-basic muna tayo, pagsasalita.
Mhm.
Diba? Kadalasan, marami akong nakikita na pag-graduate ng K twelve, mahiyain pa rin, hindi alam yung, kumbaga walang self-confidence.
Oh.
Diba? Siyempre, ikaw, uh, sasalang ka sa, magtatrabaho ka, interview pa lang, doon pa lang medyo hindi ka na confident.
Hmm, interview. Mhm.
So, ang end result, pwedeng hindi matanggap.
Ka despite sa magandang grades, magandang school na pinanggalingan? Eto na oh.
Depende pa yan. Kahit, kahit maganda ang school mo, kung hindi ka naman talaga ready eh.
Okey.
Diba? Number two, yung kaalaman mo, yung natutunan mo, kulang.
Ayun.
Number three, ito naman yung mismatch yung gusto mong trabaho or available na trabaho dun sa inaral mo.
Ayan yung pina ha? Oh, yung ba sa pagpili ng strands mali yung trabaho?
Hindi. Hindi kasi syempre, minsan sa gusto, kagustuhan natin magkaroon ng trabaho kaagad kung saan-saan tayo nag-a-apply.
Oo.
Tama, di ba?
Mhm.
Ngayon, yung requirement ng ina-applyan natin, minsan hindi tugma doon sa pinag-aralan natin.
Eh, paano kung di nga talaga sila makapasok dun, pero nakapagtapos sila ng pag-aaral?
Tingin ko, kailangan lang talaga nilang magtiyaga na maghanap ng fit talaga sa kanila eh.
Hmm, so possible dito yung mag-aral maghanap sila ng business o kaya naman mag-aral ulit?
Pinaka-recommended talaga, kung hindi ka pa talaga ready, ma- malalaman mo naman sa sarili mo yun eh.
Hmm. Mhm.
Uh, kung handa ka na talaga o hindi. So kapag hindi ka pa handa, feeling mong kulang pa yung kaalaman mo, talagang recommended na mag-aral ka talaga ng, ano, ng four-year course. Pero syempre, naintindihan natin na hindi lahat may kakayahan.
Mm.
Dahil mahal din ang mag-college, no? Mga kakalye.
Oo, parang last time 'di ba, depende sa school kung mid or yung mga mamahalin talaga and kung afford.
Syempre, kung nasa public colleges tayo, yung mga state colleges, libre.
Oo.
Uh, at, at the very least, ang gagastusin natin is pamasahe, konting libro, di ba?
Mhm.
Pero private, medyo mahal, ah.
Mabigat ba?
Oo, umaabot yan ng, depende, like La Salle and Ateneo, umaabot yan ng one hundred thousand plus minimum per sem.
Ang laki ng gastos. Pero tanong ko lang 'no, kung nagtapos ka sa isang magandang paaralan and ibig sabihin ba lim- mas limitado dun sa mga mababang alam mo na, hindi ganon kataas ang school average and yung nga pinanggalingan nilang school. So, limitado din yung s- mga trabaho na pwede nilang makuha?
Sa totoo lang, ako hindi ako naniniwala sa eskwelahan kung saan ka galing.
Mhm.
Dahil maraming chances na uh, ang mga graduate ng lesser known school eh nag-excel din naman. In fact, minsan na, nadadaig pa nila yung mga galing sa mga sikat na eskwelahan. Ang, ang tingin ko lang na kailangan uh, is really yung una, confidence.
Mhm.
I- I-recommend ko rin kahit papaano dapat marunong mag-English ng straight.
Yes, I do. <laughs> Yun na ba, pwede na ba yung ganon? Hindi, kidding aside mga kakalye.
De, pero ano yun, isa yun sa nakikita kong weakness, no, ng karamihan sa mga gumagraduate ng K twelve.
Mhm.
Mahina sa English.
English ba, ah, dapat nilang pagpokusan? Wala nang ibang lengguwahe?
It is recommended na kailangan marunong ka sa English.
Oo, sab
Bakit? Kasi halos lahat naman ng uh, negosyo, kliyente, ninety percent chance niyan, kausap mo, English yan.
Mhm.
Diba? Kung ikaw ay uh, hindi makaintindi ng English, siguro sa ibang mga job, no? Like mga factory worker or yung iba pang mga lesser, ano, uh, kumbaga, mga job na hindi naman talaga kailangan masyado ng communication.
Yes.
Okay lang Tagalog or kung saan lugar, di ba? Kung sino yung lugar sa'yo.
Mhm.
Kasi syempre, lug- bawat lugar may kanya-kanyang ano yan eh. Lengguwahe.
Oo.
Di ba? Syempre, kung tayo, taga Manila tayo, kadalasan dito Tagalog.
Mhm.
Di ba? Pag punta ka naman sa ibang lugar, madalas din, dahil sa karamihan ng mga empleyado, eh, nagsasalita ng local dialect nila, eh, yun yung nagiging parang norm doon. Pero overall, kapag gusto natin ng mas magandang trabaho,
Matuto tayong mag-English, mhm.
mag-English talaga. Kasi yan yung global ano eh, uh, standard language na ginagamit kahit saan, 'di ba?
Lalo na kung Mhm.
Pag tayo nag-abroad, pag hindi ka marunong mag ano, let's say hindi ka marunong mag-Japanese or hindi ka marunong mag uh, kung ano man yung language nila sa ibang bansa, pinaka-safe pa rin, meron at meron kang makikitang tao na marunong mag-English.
Makakahanap at makakahanap pala. Ano 'to basic pagka ano or kailangan talaga yung standard English?
Yes. When you say basic, no? Siyempre, yung mga, I think ang, ang tamang term siguro is conversational English.
Okey. Sorry for my terms, okey, conversational English, ano ba ang tama?
Hindi, yung at least nakakapagsalita ka straight ng English.
Hmm.
Na, na-express mo yung gusto mong sabihin.
Okey, okey.
Diba? Very important yan, no, mga kakalye, no? Kaya din sa mga magulang na syempre sa uh, pakigabayan yung ating mga anak, no, na pagbutihin nila ang pag-aaral ng English. And syempre, paano natin gagawin yun? Diba yan yung question mark eh.
Mhm.
Sasabi natin, kailangan matuto mag-English. Ako, malaking tulong ha, yung panonood din ng mga English na movie.
Yes, pwede ba yung may subtitle?
Actually, malaki naman tulong.
Yes, <chuckles> kasi magba
Kasi sa, di ba yung anak ko nga natututo mag-English sa panonood lamang ng mga YouTube videos eh.
Oo.
Di ba? Actually, paborito kong uh, i-recommend, no? Harry Potter.
Ay oo, sinabi mo nga.
Even though British English yun, di ba? <laughs> One of the best na, as a start lang, no?
Mhm.
Na pwedeng panoorin, matuto ng English, di ba? The likes of Harry Potter, marami pa. Di lang naman yun ang movie na English eh.
Yeah.
Ang, ang, ang importante kasi dito, uh, yung mga words, matutunan natin unti-unti. Hindi naman kailangan na isang bagsakan eh.
Hmm.
Diba? So aside sa English, no, uh, yung, yung laman din ng ating mga resume,
Ex 'di ba kailangan na ito experience?
tama ka dyan. Kasi ang nagiging challenge, no, especially dun sa mga bagong graduate, syempre, walang experience.
Oo, yu
Diba? Pag tinignan mo yung resume, pangalan lang, address, contact number, tapos saang eskwelahan nag-aral, yun yung common na nakikita natin.
Mhm. Yes.
Pero imagine mo kung ang uh, resume niya, meron kahit konting mga nagawa. Kasi kahit hindi ka naman, for example, ah, uh, sa I T, Ah, uh, kung, kung hindi kung hindi ka man nagtapos ng four-year course, pero meron kang portfolio na gawa mo, 'di ba? Kahit simpleng website man 'yan or kahit isang maliit na system na ginagamit sa mga small business. 'Di ba? Kahit sa barangay nyo, hindi mo kailangan lumayo.
Mhm.
Eh, pwede mo na siyang ilagay sa iyong resume bilang ano mo eh, accomplishments. 'Di ba? And of course, yung iyong ano, yung iyong resume, ang counterpart niyan sa online is yung tinatawag nating LinkedIn. So nire-recommend natin lahat na oo, magkaroon kayo ng LinkedIn profile.
Naghahanap ng trabaho? Yes.
Puntahan niyo lang yung website na linkedin dot com.
Eto ba dito mas maraming nakakahanap ng trabaho at marami ding naghahanap?
Yun na yung uso ngayon eh, actually.
Oh.
LinkedIn na. Actually, LinkedIn is your online resume.
Safe.
Safe yun, 'di ba?
Okey.
Actually, ang LinkedIn ay owned by Microsoft.
Hmm.